Dito kami ngayon sa may Chiba, sa may Shiroi City. Ito na ang tinatambayan namin ng bunso kong anak dati. Pumunta kami dito ng 2017. Kami pumunta ng Japan. Dadalawin namin yung libingan ng biyenan ng anak ko. So, mula dito, kailangan namin bumiyahe pa ng mga ilang minuto bago makarating sa may cemetery. Maglilinis din tayo. Dito po tayo ngayon sa sementeryo ng mga magulang ng madam. So, kanina nilinis namin. Kabilaan yung sementeryo dito. Puro mga abo na lang ito.
Balik na tayo sa sasakyan. Medyo malamig na dito, kaya suot tayo ng mga ano. So, dito na kami ngayon sa Japanese na restaurant. Andun sila sa loob. Tapos na kami kumain. Kaya ito yung lamesa doon sa loob kung saan kami kumakain kanina. Ganyan, no? Masarap yung pagkain niya. Pero mahirap lang ba kumain pag nakaupo sa loob sa pero may unan naman namin. Kasama namin kumain yung mga kapatid ng manugang. Kasama yung mga anak nila at mga asawa. Ayun, nasa loob sila. Nahiya lang ako mag-video doon kasi private. Nakakahiya naman baka ayaw nila ng kaya sarili ko lang binibidyo ako doon kami sa loob kumakain.
Ang sarap ng pagkain dito. Dito kami sa ano ngayon sa Shiroi, kung saan dati nakatira yung anak ko. So, dalawang beses na rin ako nakarating dito. Noong 2017 tsaka 2020, bago mag-pandemic. Dito ako. Tagal din ako dito, kulang-kulang isang buwan din. Kaya, kabisado ko rin itong lugar na ito. Kaya nakarating ulit kami dito. Pero pinunta namin sementeryo, kanina lang ako nakarating dito. Medyo malayo-layo din ah. Pero sakop pa rin ng Shiroi yun eh. Pero ano na, papunta na siya ng Narita Airport. Doon kami dumaan dati nung hinatid ako sa airport. Ng Narita. Maliit lang yung mga sementeryo nila dahil parang abo lang ang nilalagay doon. Kaya maliit lang. Pero maganda. Nilinis na namin kanina yung mga gumagalaw. Ganda. Malinis. Iba talaga. So mamaya pala babalik na kami ng Tokyo. Linggo naman ngayon. So papahinga tayo. Bukas dahil papasok na naman sa nursery yung apo ko. Inaalagaan ko dito. So makakapumasyal tayo. Pag hindi umulan, susubukan natin pumunta ng Shibuya. Papasyal ulit tayo doon. Mahaba yung oras natin sa umaga. Umaga hanggang hapon eh. Mula alas 9 hanggang ano tayo, alas 5. Kasi alas 6 pa namin susunduin yung apo ko. Kaya mahaba oras natin. Makakapunta tayo ng Shibuya. Papasyal ulit natin si Hachiko. Dito kami ngayon kumakain. Dito sa Shiroi, marami pa rin mga taniman eh. Yung mga nakabalot na yun, taniman yun. Hindi ko alam kung ano mga taniman nila.